Ops, ops, ops. Andito na naman ang inyong sando kusinero. Maoday ni ang atong proseso sa paggama nato saat sa atong special o glamian na chicharon. Og sa nangutan og o nato ang atong proseso sa paggama o chicharon. Og, og maoday ni mga kasando ato lang iuna o paginit ng mantika. O nato gilunod ang atong bakpats para dili mo dikit sa kawale o sa kaha. Para dili po siya magdikit-dikit mga kasando. O gatoran ng yung pagkakaraw-karaw o hantod magmantika. Og makita ninyo ngayon na ang itsura. Og na ipotok-potok o gahina. na mao na yung mga kasando nga pwede na ninyo paghahawason o paghahawonon huwag mao na mga kasando inyo na'y itambay sa kagabi e para dabis ang resulta sa inyong chicharon kung makrito na huwag mao na mga kasando kung man natambay o sa kagabi e ato ng pagapritohon para makita ninyo kung sa resulta mual saba huwag mao na mga kasando nagpayunit muna ta sa mantika usan na nato gilunod ang atong pagagamong chicharon para mual sagyod siya pag maayo mga kasando huwag mao mga kasando ang resulta sa atong chicharon karon ang na na makita ninyo nga perfect yung alsaha huwag mo na kalayan sa atong pagagamong chicharon kung nakatambay siya sa tanggabi eh huwag mo na resulta perfect yung respiha huwag perfect yung alsaha huwag mo na kasando dagang salamat sa inyong pagtanaw aning video ha